Nito lang nakaraan, mga kapatid, isang YouTube channel na may pangalang Liz Real Talk ang naglabas ng isang video na nagsasabi kung ano ang tunay na nangyayari sa mga sundalo ng Russia na nasa frontline ng digmaan sa Ukraine. Ang nasabing video, mga kapatid, ay hindi isang propaganda at wala ka ritong makikitang footage sa labanan. Sa halip, ito ay isang simpleng video mula sa isang cellphone kung saan makikita ang isang lalaking nagkukwento kung gaano kalupit ang digmaan na kanya mismong nasaksihan at naranasan sa loob ng ilang mga buwan. Ang lalaking nasa video ay kinikilalang si Li Jianwei. Isa itong Chinese na dating nagsilbi sa People's Liberation Army o PLA ng China sa loob ng 2 taon bago niya natagpuan ang kanyang sarili na nakikipaglaban na sa Ukraine kasama ang puwersa ng Russia. Sa videong ito ay sama-sama nating alamin kung paano napunta sa digmaan sa Ukraine ng isang sundalo ng China. At malalaman din natin mamaya kung ano ang tunay na sitwasyon ng mga sundalo ng Russia laban sa puwersa ng Ukraine. Pero bago tayo magpatuloy, isang like lamang po ang hinihingi ko para sa videong ito. Malaking bagay na po yan bilang suporta sa ating bawat ina-upload. Back to the video. Tulad sa mga sundalo mula sa iba't ibang bansa na nakikipagdigmaan sa Ukraine na nasa panig ng Russia, ang sundalong Chinese na si Li Jianwei ay isa ring mercenary na inuupahan ng Russia upang idagdag sa kanilang puwersa laban sa Ukraine. Sa videong inilabas ng sundalong Chinese, inihayag niya roon na ang pagiging isang mersenaryo sa Russia ay hindi lang pala nakatuon sa mga espesyal na operasyon, kundi mas matindi at mas malala pa ang kanilang ginagawa kaysa sa trabaho ng isang regular na sundalo ni Putin. Katunayan, ang kanilang umanong sitwasyon sa gitna ng digmaan ay talagang nakakakilabot at ang bawat isa umano sa kanila ay ilang oras lamang ang itatagal sa loob ng warzone dahil kalimitan iilan na lamang ang nakakabalik ng buhay. Ngayon, mga kapatid, ano-ano nga ba ang pwedeng matutunan mula sa inilabas na video ng sundalong Chino na ito ukol sa kanyang mga naging karanasan sa digmaan? Ang napakasimpleng sagot sa tanong na ito ay isa ito sa pagpapakita o pagpapahiwatig ng digmaan sa Ukraine ay talagang napakabrutal para sa mga sundalong aktwal na nakikipagbakbakan. Bago tayo magpatuloy, mga kapatid, tatalakayin muna natin ang tungkol sa mga mercenary na inuupahan o dinadala sa Russia. Hindi na po bago sa Russia ang paggamit ng mga mersenaryo. Katunayan, mayroon na itong ilang mga paramilitary group na nakikipaglaban sa panig ng Russia kapalit ng isang malaking halaga. Isa sa mga pinakatanyag na mercenary o puwersang paramilitar na itinalaga ng Russia ay ang Wagner Group, kung saan isa sila sa mga naunang grupo na pumasok sa Ukraine at kasama sa unang sumalakay noong February 2024. Tanyag talaga ang Russia sa paggamit ng mga mersenaryo at ang paglitaw ng video ng isang sundalo ng China ay nagpapakita na talagang handa si Putin na isali sa kanilang puwersa ang sinumang nais makiisa kapalit ng pera.
Ngayon, mga kapatid, sa videong inilabas ni Lee Jinwee, makikita na animoy nasa isang military bunker ito kung saan na-reassign umano siya pagkatapos maging bahagi ng ilang linggong opensiba sa Ukraine. Ayon sa kanyang naunang kwento, halos nakarecover na raw siya sa kanyang naranasang hindi pagdudumi ng humigit kumulang 2 linggo. Maaring dahil daw ito sa kanyang sobrang stress at pagkakaroon ng hindi sapat na kinakain sa gitna ng labanan o pagkakaroon ng labis na pagdurugo o hemorrhage dahil sa kanyang sugat sa digmaan. Nabanggit din ng sundalo na may pagkakataong butter na lamang ang kanyang kinakain upang maibsan ang kanyang labis na pagkagutom. Ngunit nagresulta lamang umano ito ng pagkakaroon niya ng diarrhea at sobrang sama ng pakiramdam. Ang mga detalyeng ito, mga kapatid, ay bagaman isa lamang walang kabuluhan sa ilan, ngunit nagpapahiwatig ito ng isang problema ng Russia sa larangan ng digmaan. Nangangahulugan ito na hindi nila binibigyan ng kanilang mga sundalo o mersenaryo ng sapat na suportang medikal. Halimbawa, noong May 2023, may mga ulat na halos kalahati ng pagkasawi ng Russian military sa Ukraine ay hindi sanhi ng kanilang mga natamong sugat sa labanan. Sa halip, ito ay dahil sa hindi wastong pangangalagang medikal o kakulangan ng pangangalaga na ibinibigay sa mga sundalong dumaranas ng mga pinsala. Base naman sa pinuno ng Tactical Medicine Training Center ng Kalashnikov Concern, nasa humigit kumulang ikatlong bahagi ng mga sundalong Ruso na nagkakaroon ng amputation o pagkatanggal ng iba't ibang parte ng katawan ay dahil sa hindi tamang paglapat ng pangunang lunas upang mapigilan ang pagkawala ng maraming dugo. Kaya naman mas maigi raw na magkaroon lamang ng maliit na sugat sa labanan sa Ukraine dahil kung masusugatan ng isang sundalo ng malalim at malaki, paniguradong mamamatay daw ito dahil wala ditong tutulong. Sa pagpapatuloy ng kwento ni Lee sa kanyang video, maswerte umano siyang nakalabas ng buhay sa frontline at nagtamo lamang ng mga minor injury. Nakikita niya raw na talagang kulang ang pangangalagang medikal sa mga sugatang sundalo ng Russia. Nabanggit niya rin ang ilang mga estratehiya ng Russian military at ang kanyang pagiging bahagi sa unang opensiba ng Russia sa Ukraine kung saan kasama siya sa mga veteranong pwersang sumalakay. Ayon sa kanya, mga kapatid, nang salakayin nila ang Ukraine, bagaman itinuturing na veterano ang kanilang unit kasama ang mga sundalo sa mismong pwersa ng Russia, nagkaroon pa rin sila ng malaking problema dahil ang kanila umanong karanasan sa pakikipaglaban ay kulang na kulang. Hindi rin nila inasahan na mahaharap sila sa napakalaking hamon gaya ng urban warfare, isang labanan na talagang hindi nila masyadong pinaghandaan. Dagdag pa ni Lee, mga kapatid, talagang napakabrutal ng naging labanan sa Ukraine at talagang nanganganib ang bawat buhay ng mga sundalong Ruso at mga mersenaryo sa gitna ng labanan. Katunayan, base sa kanya, ang bawat sundalo ng Russia na sasabak sa battlefield ay mayroon lamang 8 hanggang 10 oras na itatagal ang buhay. Ibig sabihin, kalimitan talaga sa kanila ay hindi na makakabalik ng buhay. Ang ganito kalupit na sitwasyon ay humigit kumulang isang buwan na naranasan ni Lee at nabanggit niya rin na marami sa mga silid at basement na kanilang pinagtataguan o pinapasok ay nagkalat ang mga nabubulok na bangkay mula sa magkabilang panig. Wala umano silang medical personnel na kasama sa kanilang team na sana'y tutulong kung may magkakaroon sa kanila ng sugatan. Tanging siya lamang kasama ng isang sundalong Russian, isang kapwa niya mersenaryo mula Nepal, at ang kanyang kasamang binansagan niyang Little Black ang nakabalik mula sa opensiba ng buhay.
Lahat sila na nakaligtas ay pare-parehong sugatan. Ang Nepalese fighter ay tinamaan daw ng apat na mga shrapnel. Ang kanyang kasama na tinatawag niyang Little Black ay may tama rin ng shrapnel sa braso at binti. At siya naman ay talagang tinamaan ng isang uri ng bomba. Maswerte na lang umano siya dahil sa panahon na iyon suot niya ang kanyang vest kaya maliliit na sugat lamang sa braso ang kanyang natamo. Sa pahayag ni Lee, mga kapatid, sa kanyang video, nababanaag natin ang tunay na sitwasyon ng mga sundalo at labanan na nagaganap sa Ukraine. Kalye sa kalye raw ang talagang labanan doon at pinipilit ng mga sundalo at mersenaryo ng Russia na makakuha ng kahit katiting na tipak ng teritoryo na kaya nilang kunin. At ang pagkakaroon daw ng mga puwersa ng Ukraine sa bawat lungsod ang talagang nakatulong kung bakit tumagal sila sa pakikipaglaban sa Russia. Sa sariling pananaw ni Lee, mga kapatid, inamin nito na talagang napakatindi at napakabrutal ng labanan sa bawat kalye sa Ukraine. Hindi raw talaga niya inaasahan na ganito kalupit ang labanan na kanyang mararanasan. Hindi rin naging epektibo ang naging plano ng mga opisyal ng militar ng Russia dahil ang bawat isa sa kanila ay bukod sa mga bagong recruit, hindi rin talaga nila pamilyar kung anong uri ng labanan ang kanilang haharapin. Marami ang namatay, sabi ni Lee, na pabuntong hininga ito. Pagkatapos muli niyang ikinuwento ang isang kaganapan na mismong kasama siya sa mga naatasan. Ayon sa kanya, kasama niya raw noon si Little Black at ang dalawang mga sundalong Ruso. Magkasama silang bumuo ng isang reconnaissance team para manmanan ang isang gusali. Handa sa anumang labanan na mangyayari ang kanyang team kung sakaling makakasagupa nila ang mga sundalong Ukrainian. Ngunit sa kanilang pagmumuni-muni ay wala man lang silang nakitang ni isang Ukrainian. Sa halip, nakakita sila ng mga armadong drone na katulad nilang nagsasagawa rin daw ng pagmamanman sa paligid. Bigla na lang bumulusok ang nasabing drone direkta sa kanilang team kung saan mabilis nilang itinago ang kanilang mga sarili. Ayon kay Lee, nahagip pa rin umano siya ng bomba pero pasalamat siya dahil ang napuruhan ay ang kanyang dala-dalang backpack, hindi ang kanyang katawan. Kasunod ng paglalarawan ni Lee sa pag-atake ng drone, binanggit naman niya ang mga armas na kanilang ginagamit. Base sa kanya, ang mga bala ng artillery at mortar na kanilang ginagamit ay mga luma na at hindi nakalakasan ng puwersa. Gawa raw ang mga ito sa Poland na malamang ay mula pa noong panahon ng Soviet. Ngayon mga kapatid, ang sinasabi na ito ni Lee ng paggamit ng Russia ng mga lumang equipment sa digmaan ay tumutugma sa mga naunang ulat na pumupuna sa mga lumang gamit pandigma ng Russia na ipinapadala sa frontline. Halimbawa, noong October 2022, naglabas ng report ang The Guardian kung saan isa umanong sundalo ng Russia na nasa frontline ng digmaan sa Ukraine ang nagreklamo dahil lumang-luma na ang armas na dinadala nito. Katunayan, dahil daw sa puro na ito kalawang, kinakailangan pang pinturahan itong muli upang magmukhang bago. Noong namang August 2023, iniulat naman ng Moscow Times na inilabas daw ng Russia sa kanilang storage ang mga Soviet-era military vehicles upang ipadala sa digmaan sa Ukraine. Ayon sa report, ang 3.8 square kilometers military base ng Soviet na dating naglalaman ng 3,840 na mga tangke at armored vehicle ay nawala ng halos kalahati sa inventaryo nito. Wala pang isang taon ang lumipas noong namang March 2024, iniulat ng The Jerusalem Post na malapit nang maubos ng Russia ang kanilang mga Soviet-era equipment sa nasabing base. Binibili na rin daw ng Russia ang mga Soviet-era na gamit pang militar mula sa mga bansa kung saan nila ito ibinenta noon upang panatilihin ang kanilang lumang stock.
Kung ikukumpara naman sa Russia ang armas ng Ukraine, sa umpisa ng digmaan ay talagang lumang mga armas ang ginagamit ng mga Ukrainian. Lubusan lamang silang umaasa noon sa mga sasakyan at armas na mula pa noong Soviet era. Ngunit nang dumagsa sa bansa ang suporta mula sa kanluran, nagkaroon sila ng akses sa mga modernong armas. Ayon sa mga eksperto, bagamat ang Russia ay mayroong sariling modernong mga armas, nagkaroon daw ng problema si Putin dahil naging kontento ito na bigyan ng kanyang mga sundalo ng mga lumang sasakyan at armas dahil naniniwala ito na maaari itong manalo sa digmaan sa pamamagitan lamang ng lakas at dami ng mga sundalo, kung saan ang taktikang ito ay nagresulta lamang ng isang nakakatakot na sitwasyon para sa mga sundalong Ruso at mga mersenaryo. Marami rin sa mga sundalo ng Russia na nasa frontline ng digmaan ang walang anumang karanasan sa pakikipaglaban tulad ng nabanggit sa video ng sundalong Chinese na mersenaryo. Ang pagpapadala umano sa mga ito sa isang nakakakilabot na labanan ay animoy paghuhukay lamang ng kanilang sariling mga libingan at pagriresulta ng pag-abandona sa kanilang mga pwesto o pag-awol sa serbisyo. Halimbawa, noong April 2024, iniulat ng Newsweek na libo-libo sa mga sundalo ng Russia ang basta na lang umalis sa kanilang pwesto. Sinasabing umaabot daw sa 18,000 na mga sundalo ang nasa Southern Military District ang nag-abandona ng kanilang mga post na karamihan sa kanila ay bahagi ng 8 Combined Arms Army. Ang ganitong problema ay sinubukang tugunan ni Putin sa pamamagitan ng pagbibigay ng 15 years na sentensyang pagkabilanggo sa sino mang sundalong tatakas mula sa labanan. Ngunit marami pa rin talaga sa mga sundalong Ruso ang mas piniling magtiis ng mabilanggo ng matagal upang matakasan ang kalupitan ng digmaan. Ayon din kay Lee, mga kapatid, hindi lamang ang pagtakas ng mga sundalo ng Russia ang isyu sa kanilang militar. May pagkakataon din umano na mayroong nagpapanggap na mayroong karamdaman upang hindi pwersahang maipadala sa frontline. Halimbawa, sinabi ni Lee sa kanyang video na may kilala siyang sundalong Cuban na nagpapanggap na may sakit sa puso para lamang hindi siya dalhin sa isang jungle operation. Problema din sa militar ng Russia na nasa labanan ang labis na kakulangan ng pagkain. Katunayan, ayon kay Lee, sa kanya raw pagdating sa frontline ng digmaan, nakakain naman siya ng maayos sa umpisa, ngunit kalaunan tatlong beses na lamang siyang nakatikim ng pagkaing delata dahil ang malimit niya raw na kinakain ay ang butter na kanya lamang nakita sa mga abandonadong tahanan sa Ukraine. Ang pahayag na ito ni Lee, mga kapatid, ay tumutugma sa ulat ng Business Insider noong October 2023 kung saan sinabi sa report na mayroong isang sundalo ng Russia na tumawag sa kanyang asawa at pinaalam na 3 linggo na silang hindi sinusuplayan ng pagkain. Sinusuportahan din ng naturang sundalo ang mga claim ni Lee tungkol sa fatality rate ng digmaan dahil ayon sa kanya, sa loob lamang ng ilang araw, humigit kumulang 100 tropa na sa kanyang unit ang nasawi. Nabanggit din ni Lee, mga kapatid, na ang Ukraine ay nagtataglay ng napakaraming mababangis na drone. Araw at gabi itong naghahanap ng pakalat-kalat na mga sundalo at sasakyang pandigma ng Russia. Ayon kay Lee, talagang napakarami ng drone ng Ukraine kapag umaatake. Katunayan, nakita niya raw na sabay-sabay itong lumipad na tila mas marami pa sa kumpul ng mga ibon. Sinubukan daw nila itong i-jam, ngunit dalawang drone pa lamang ang kanilang na-jam. Nagsimula ng bumulusok at magbomba ang marami nitong mga kasama sa kanilang direksyon.
Dahil daw dito, ang mga tropa ni Putin ay halos hindi na umano nakakatulog at nakakapagpahinga. Tama ang sinabi ni Lee, mga kapatid, ang drone talaga ang pangunahing armas na ginagamit ng mga Ukrainian para wasakin at paslangin ang mga sasakyan at sundalo ng Russia. Napakahusay din daw ng tropa ng Ukraine sa pangangalap ng mga impormasyon. Kapag isa umano sa kanilang mga tangke ang tutungo sa battlefield, maya-maya raw may sasalubong na ditong isa o dalawang drone na mayroong anti-tank na mga rocket. At pagkalipas lamang ng ilang segundo, ang nasabing tangke ay magliliyab na sa apoy at mawawasak. Wala umanong ideya ang mga sundalo ng Russia kung saan nagmumula ang mga drone ng Ukraine na bigla na lang tatama sa mga tropa at sasakyan ng Russia. At parehong umiiral sa magkabilang panig ang bangis at matinding kalupitan ng labanan. At dahil umano sa tindi ng bakbakan, karamihan sa mga nasawing sundalo na nasa lansangan ay iiwanan na lamang. Base kay Lee, mga kapatid, may pagkakataon daw na nakakapag-advance ang kanilang grupo. Ngunit ang pag-abante nila na iyon ay nasa 100 metro lamang. May katotohanan, mga kapatid, ang sinabi ni Putin na kinokontrol na ng kanilang puwersa ang mga rehiyon tulad ng sa Donbass, Melitopol at Kharkiv. Ngunit ang pag-usad ng tropa ay talagang napakabagal at sumugal ng napakaraming buhay ng mga sundalo at mersenaryo. Ang taktika ni Putin, mga kapatid, sa pakikipagdigmaan sa Ukraine ay tila hindi mahalaga sa kanya kahit mabigo ang kanyang gagawing opensiba ng paulit-ulit. Ang mahalaga ay mayroon siyang sapat na sundalong maide-deploy sa mga frontline upang dahan-dahang mapagod sa labanan ng mga Ukrainian. Ngunit ang sitwasyon ng mga sundalong Ruso ay talagang napakamapanganib. Una, hindi lamang sangkatutak ng mga drone ang kanilang kinakailangang harapin dahil malaking balakid din sa mga tropa ang mga trensera, barbed wire, landmine at marami pang pinatibay na mga kuta ng mga Ukrainian. Ngayon, mga kapatid, kapag nakakuha naman ang puwersa ng Russia ng teritoryo mula sa Ukraine, kailangan lagyan agad nila ito ng mga matitibay na depensa dahil maya-maya lang mamarkahan na ito ng Ukraine at papadalhan ng mga armadong drone o di naman kaya ay papaulanan ng mga artillery at cluster munition. Ang mga sinabi ng isang sundalong Chinese sa video ay nagpapakita lamang kung gaano kabangis ang digmaan sa Ukraine. Nagpapahiwatig din ito ng mabilis na pagkalagas ng mga sundalo ng Russia dahil sa kakulangan ng mga makabagong armas, supply ng pagkain, tubig at pagbibigay ng maayos na pangangalagang medikal. Ikaw, kapatid, anong masasabi mo sa videong ito? Para sa iyong opinion, i-comment mo na yan sa ating comment section sa ibaba. At kung nagustuhan mo naman ang videong ito, paiwan naman ako ng like at pasubscribe na rin sa ating munting channel. Maraming maraming salamat sa panonood hanggang sa susunod na naman nating upload. Peace out!